Balitang Syria naman muna tayo mga paps. Nito lamang December seven ang bilis kung saan ang status quo sa Syria gayunpaman hindi nalutas at hindi kasiya siya ay nabaling sa ulo nitong mga nakaraang araw ay hindi pangkaraniwan. Ang mga opisyal at taga-suporta ng gobyerno ng Syria ay iginiit pa rin na ang hukbo ay hahawak sa linya sa Hama, kahit na ang mga rebeldeng mandirigma ay pumapasok sa lungsod. Di nagtagal pagkatapos, kinilala ng militar ng Syria na huminto ito sa Hama, na nagbigay ng kontrol sa lungsod sa unang pagkakataon sa mga paksayon ng rebelde. Matapos makuha ang dalawang pangunahing lungsod sa loob ng isang linggo, ang susunod na target para sa mga rebelde na pinamumunuan ng Islamist group, Hayat Tahrir al-Sham, H T S, ay Homs. Sampu-sampung libong tao ang tumatakas sa lungsod sa pag-asam ng malamang na susunod na malaking labanan. Ang mga pusta ay tumaas ng husto para kay Pangulong Bashar al-Assad at sa kanyang mga pangunahing tagapagtaguyod, Russia at Iran. Ang Homs ay estratehikong mas makabuluhan kaysa alinman sa Aleppo o Hama. Ito ay tumatawid sa isang sanggang daan na humahantong sa kanluran sa sentro ng suporta para sa dinastiyang Assad at timog patungo sa kabisera, Damascus. Anuman ang dating diskarte ng H T S o Tahrir al-Sham, dahil gumugol ito ng maraming taon sa pagtatayo ng power base nito sa hilagang kanlurang lalawigan ng Idlib, ang momentum ng nakaraang linggo ngayon ay tila nangunguna ng hindi maiiwasan sa direktang hamon sa patuloy na pamamahala ng Assad. Sa isang panayam sa C N N, kinumpirma ng pinuno ng H T S o Tahrir al-Sham na si Abu Mohammed al-Jolani na talagang layunin ng mga rebelde na ibagsak ang rehimeng Assad. Kaya, ang atensyon ay nakatuon na ngayon sa kung ang pinuno ng Syria ay may kapasidad na alisin ang panibagong pagtatangka na patalsikan siya mula sa kapangyarihan. Ang hukbong Syria na higit sa lahat ay binubuo ng mga conscripts ay maaaring natalo sa digmaan taon na ang nakalilipas kung ang mga puwersa sa labas ay hindi tumulong kay Assad. Ang mga sundalo ay kulang sa sweldo, kulang sa kagamitan at kadalasang may mahinang moral, na matagal nang naging isyu ang desertion.